Okay, bye. Excuse, excuse, excuse. Granny, huwag mo akong hayakapin! Alam ko meron tayong feelings sa isa't isa pero hindi ganun ka-deep. You feel me? Hindi ganun ka-deep yung ano natin. I'm sorry. Hindi talaga. Ricelings! Kamusta? Ako nga pala si Kuya Mo Rice at tayo na pala ay nagbabalik with another horror game video. At ngayon, ay lalaroin natin ang Granny Chapter 2. Simulan natin ang video! Parang goods na yata. Try natin, try natin. Okay. Okay, locked in, locked in, Ricelings. Medyo na ano lang tayo kasi nga gusto ko yung efficient na efficient ako pag naglalaro ng Granny. Ayan o. So F you hide. F hide. E is yung kuha. Okay, gets, gets, gets. Okay, punta muna tayo dito. Yeah, actually kahit anong escape system natin dito, goods lang ako eh. Try natin both. <laughs> Pwede ba bumaba dito si Granny and si Grandpa or no? <gasps> Yo! Glass fuse! May glass fuse oh.
Yeah!
So ano pa bang kulang dito sa ano? Napanood ko dito ano eh. Steering wheel, gas, gasoline, tapos kailangan mabuksan to. Yeah, yung padlock key. Saan na tong glass fuse? Saan pinupunta to? Wala ako dyan, Granny. Okay, we can use this. Nakuha natin yung door lock. Paano ko na... Gusto ko sila i-lock sa baba eh. Pero pa sila i-lock sa baba? Oh no, wala yung ano dito, yung stun gun. So itong hawak-hawak ko ngayon, ano, ay magagamit mo to para ma-lock sila. Yeah, sa isang room. And we can try na ano, di ba? Try natin. Oh my God. Like this, like this, like this, like this.
What is that?
Putik, mali! Okay, ulit, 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 ulit. Ulitin natin, try natin siya i-lock dito. <clears throat> Ilalak ko si Granny dito. Okay? Okay, yan.
There you go. So wala na siya. Wala na siya. So ano yung bumukas na yun? Pero ngayon pwede na tayo mag explore, explore. Oh. May chicken dito. Okay, nice. Ah, diba? Medyo may alam. Uy, gasoline! Okay. Okay, okay. Big! Big! Pero tayo bumaba na. Pero explore muna tayo dito. Ano ba yan dito? Walay, walay. Wrench. Para saan yung wrench? I think pwede tayo dun sa bangka. Parang gusto ko yung bangka umalis. Okay, tara sa bangka. Go, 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 go. So, baba tayo. Lagay na natin to. <clears throat> Yan. Punuin na natin yan. Bam, bam, bam. Ito yata yung pinakamadaling ano, escape method dito sa Granny 2. Tama ba, Ricelings, o hindi? Yung wrench po dun yan, yeah, para sa wrench. Sa, okay. Gets ko na, Eva, yung sinasabi mo. Dun sa may parang pinaglakan ko ni Granny. Yeah, parang, pwede tayo dito eh. Dito, pwede tayo duman dito. Nasaan ka, Grandpa? Okay. Andun siya. Pasakal kay Granny. Mama, masasakal niyo siya mamaya. Masasakal niyo siya mamaya. So, pwede natin gawin is ito rin. Alisin na natin tong wrench. Nice! Nice! So, wala naman na yatang gamit tong wrench, if I'm correct. Kung tama ang aking panaginip, ano? <laughs> May tiyanak.
こん にちは。
Yeah, ito. Kapangit naman ng bata na to. Ito ba yung anak nila ni Grandpa ni Granny? What the hell?
What the dog doing?
<laughs> Ano yan? Tupranya wrestling. Ano natin? Ano na si Granny? Halika dito, Granny. Wait. Paano siya matatrap? Halika, ilalak na ulit kita. Ilalak ko to. Nice. Nalak ko na siya. So, akyat tayo ngayon. Kunin natin tong pagkain. I think para to dun sa tiyanak. Ano ba papangalan natin dun? Boat key, tinan nyo. Dito na agad yung boat key. <laughs> May boat key na agad tayo, pre. Basic. Ricelings, ang bait-bait ko, tinan nyo. Papakainin ko yung anak nila. Pero binabantayan nila. Parang ayaw nila akong pakainin.
What?
Yeah, I think steering wheel na lang kulang ko. Kasi boat key. Ay, hindi, padlock key pa eh, di ba? Hindi, kailangan ko pa tatlo. Isang boat key, yung padlock key, tapos yung steering wheel. Kasi yung boat key para sa boat, padlock key is para sa padlock.
Natutulog si Grandpa if ever makita mo, pwede mo kunin si QK sa security kasi key sa kanya habang nag-sleep siya or barilin mo pag di na. <laughs> Ayos yung technique mo ha. Ah, dito muna tayo. Tago, tago, tago. Ay, gagi! What? Ayaw talaga nila pakainin yung anak nila. Masama bang pakainin ng anak niya? Paano ko papakainin to?
ありがとうございます。
Yo, chill! <laughs> Hungry ni wait. Paano ko siya papakainin? Oy, ikaw! Kainin mo to! Oh, wow, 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 wow! Oy! Mabilis ba siya? Oh my God. Oh my God! Ah. Ala na, uugod nami. Uugod nami. Ala na yan. Paano ba yan? Pwede ba yan? Babampahin ko sila? Bomba! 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 Brum, brum! Galit na ako sa inyo ha. Ayan, lintik ka! Kanina ka pa! Kanina ka pa, Granny! Binubwisit mo ako! Bang! Grandpa yung susi. Thank you very much. Salamat sa iyong susi. Ay, tara dito sa security key. Security. Safe key. Wait, saan yung safe key? Oh, let's go. Ah, tapat na main door. Yun na lang ba muna? Ah, dito na lang muna tong... Dito na lang muna yung steering wheel. Garod. Diyan muna siya. Weapon key. Nice. Saan yung weapon key? Sa bookshelf? Nabuksan ko na yung bookshelf eh. Pero saan doon? Ah, ito. Ito. Ito, ito, ito. Ito lang pala eh. Okay. Nice. Nasa isa. Meron na akong barel. Hindi na ako takot. Saan natutulog si Grandpa? <laughs> Grandpa, matulog ka muna. Saan ko binabay ano?
Door handle lang hayop. Di naman ako lalabas dito. Di naman tayo lalabas dyan. Magdadrive ako. Magdadrive ako hanggang umaga. Parang kailangan bombahin to eh. Papakainin kita tapos ganyan ka sa akin. Pwede ko ba siya ilagay dito? Ayun. Ayan. Diyan ka na lang. Diyan na lang. Okay. May crowbar na tayo. Manang-mana sa nanay ang kanyang anak, si Baby Joshua. <laughs> Kapakita kasi ng Bo Joshua naman. Masyado namang talagang ano. Ay nako. Ay nako. Another one? O sige, magsabay na kayo. Okay. <laughs> Si Baby Joshua. Baka may pangalan na Joshua na nanonood. Sorry Joshua kung meron nanonood na Joshua. Dalawa sila nagsabay. Ano yan? Couple goals? Eh! 2 minutes silang wala. Ibaba ko na tong boat key. In you both wheels. Shoutout nga pala kay Baby Joshua. <laughs> May ano gawa ng research title. Ay, procrastination. Oops. Hindi ko nakuha. Fuck. Fuck. Frick, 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 frick. Okay. Kailangan ko makuha eh. Ba't di ko makuha yung stun gun? Okay, buti na lang bobo siya. Okay, bye. Excuse, excuse, excuse. Granny, huwag mo ako hayakapin! Alam ko meron tayong feelings sa isa't isa pero hindi ganun ka-deep. You feel me? Hindi ganun ka-deep yung ano natin. I'm sorry. Hindi talaga. May grandpa ka na tapos gusto mo pa ako? Diba? Imagine mo naman yung maiisip naman ni grandpapa. Diba? Andyan na siya, tapos ako pa rin hanap mo. Akit muna tayo dito. Ano pa ba yung mga andito? Meron pa pala dito eh. Duct tape. I think sa helicopter yan. Ano yung nakatago na yun? Ah, wait. Wait. Actually, pwede natin gawin yun. Okay. Babaril ko yung shotgun.
What?
Eh? Eh?
Ayun <laughs> yung pliers, oh. <laughs> Yun yung kailangan natin eh. Granny, matulog ka na lang. Matanda ka na. Wala ka ng asim. Sabi ni Grandpa. Granny! Bembangan na! <laughs> Granny! Granny! <laughs> Sino humarot sa Granny Baby Cakes ko? Eh, wala ako dyan. Labas ako dyan. Ano laman ito? Ay, glayawa ka! Ano yan? Eh, I think tapos na tayo. Yo! Wait, is this is it? Is this is it? Ang kailangan ko na lang ay makauwi ng ligtas. Okay, I think we're done. We're done, we're done, we're done! Dude! Ang bilis! Ayun na ba? Let's go! Let's go! Boy! Don't play with me! Don't play with me!